Okay naman po yung ano ninyo. Okay naman po yung pasada nyo ngayon. Holy Week.
Okay naman. Wala namang
<laughs> Okay naman. Yes, sir. Ano pangalan niyo, sir?
Angelito.
Angelito. Shoutout po kay...
Asuncion, shout out.
Yun. Shoutout po kay Sir Angelito Asuncion at kay Kuya.
Ang ganda to. Shoutout nga pala sa mga taga Bonifacio dyan.
Yun.
Orlan.
Ano pangalan niyo, Kuya?
Agripino Corpin.
Ayun. Shoutout po kay Kuya.
O yan.
Pala si Boy Tanong TV. Yan ang ating vlogger ng Mariveles Bataan. At ito ang ating mga driver.
Namamalimos po ako dito, namamalimos.
Mamalimos. <laughs> At ito po si Sir, yan, enforcer po dito yan sa may crossing ng ano, Bonifacio sa Kaipag.
Mabait nating mga enforcer nandito, nagbabantay sa Bonifacio.
Mga babait na enforcer natin.
Dito.
Ito, sila po yung mga driver. Yan, yung mga nakatambay rito. Yan.
Ako, Badyaw dito, Badyaw.
Badyaw, badyaw siya ngayon. <laughs> Sir, okay naman po yung ano ninyo. Okay naman po yung pasada nyo ngayon. Holy Week.
Okay naman. Wala namang
<laughs> Okay naman. Yes, sir, ano pangalan niyo, sir?
Angelito.
Angelito, shoutout po kay...
Asuncion, shout out.
Yun. Shoutout po kay Sir Angelito Asuncion at kay Kuya.
Ang ganda to. Shoutout nga pala sa mga taga Bonifacio dyan.
Yun.
Orlan.
Si sir, mga ano na, traffic enforcer na sila. Nandito siya ngayon sa crossing ng papuntang Balon, papuntang Bayan, ito sa Bonifacio yan. At syempre dito sa may Ipag. At syempre, ito yung mga masisipag nating mga driver. Kasama si... Driver ka rin ba?
Badyaw ako rito, Badyaw.
Ah, badyo ka ba? Mga malimos.
<laughs>
At syempre si Kuya, nauhaw yan eh. Ano pangalan niyo, Kuya?
Agripino Corpin.
Ayun, shoutout po kay Kuya.
O yan, ang mga lehitimong tricycle.
Yan mga...
Sila ang mga lehitimong tricycle driver dito sa Mariveles.
Ayun, mga masisipag.
Oo, masisipag ang mga yon.
Ayun.
Ay, shoutout nga pala sa mga taga Cavite.
Ay, Cavite! Shoutout po sa inyo. Ayun, siyempre si Sir, di tayo papahuli. Ano pangalan niyo, Sir?
Zeddy Kabiling.
Ay,
Yun, Kabiling.
You know.
Shoutout po sa inyo.
pogi na
Kami papabati kayo.
Shout out sa mga pasahero namin.
Iyan. Sana maka, ano pa kayo, makakuha pa kayo ng maraming pasahero ngayong araw na to.
Salamat po.
Hanggang bukas at susunod pa na araw. Yan.
Salamat po.
Ito yung mga tricycle na nakaparada rito sa may ano, Bonifacio.
nga pala sa asawa ko, nagluluto ngayon. Wala pa mo yung luto, mahal.
<laughs> Yan. Halos araw-araw sila nandito para maghanap buhay. Yan.
Bahay ng pamilya.
Para sa pamilya, may mga ayin na sila.
Para sa pamilya.
Pang sports pa.
Sports pa.
<laughs> Yan. So guys, nandito sila sa gilid ng Green Oil.
Hindi lang pampamilya, pang sports pa.
Yan, makikita yung Green Oil.
Pilahan ng ano, pilahan ng Kantong Bonifacio.
Yan. Tapos, yan, pila ng kanto ng Bonifacio. At di pa rin dito, may mga, may car wash pa rito. Kaya kung gusto nyo magpa-car wash, pwede rin. Yan. So guys, maraming salamat ngayong Holy Week ay puntahan natin ating mga mahal sa buhay. At siyempre, kahit na busy tayo, huwag natin silang kakalimutan. At huwag din kalimutan mo magpasalamat sa ating Panginoon. And shout out sa mga taga Bonifacio. Yun. Mga tricycle driver natin dyan. Ingat po kayo lahat.